Inihain sa Senado ang panukalang batas para sa proteksyon ng mga mamamahayag kasunod ng pagpatay sa broadcaster na si D J Johnny Walker. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Kinondena ng mga senador ang pagpatay sa broadcaster na si Juan Jumalon na kilala bilang si D J Johnny Walker. Si Senator Bong Revilla nananawagang papanagutin ang mga may sala sa krimen. Nababahala ang senador na sa mismong tahanan at broadcast booth nangyari ang krimen.
Nakakagalit at nakakalungkot itong pagbaril sa isa nating radio broadcaster na nasa gitna pa mismo ng kanyang uh, programa sa loob ng kanyang broadcast booth sa kanyang sariling bahay. Ang anumang karahasan laban sa ating mga mamamahayag ay karahasan laban sa ating demokrasiya.
Naghain naman si Senator Mark Villar ng Senate Bill two three three five o ang Journalist Protection Act kasunod ng nangyaring krimen. Batid ng senador ang pagiging delikado ng trabaho ng isang mamamahayag at nakakadurog ng puso anya nang malamang pinatay si Jumalon habang ginagawa ang kanyang trabaho. Sa pamamagitan ng panukalang batas, umaasa ang senador na aabot hanggang sa pamilya ng journalist ang tulong sa mga ganitong klase ng krimen. Ayon naman kay Senator Grace Poe, lalong dapat na maghigpit ang P N P at iba pang otoridad sa pagkalat ng iligal na baril sa buong bansa. Nakakadagdag raw pa kasi ang loose firearms sa problema na ginagamit ng mga kriminal. Daniel Manalastas para sa Bayan.